Ay, linisin natin.
Ganun din, bilis na eh.
Yan o. Linis na rin pala eh. Kukunin naman natin mga karabas ako na to. Kunin natin laman.
Hmm.
Igigisa natin sa ano. Sa sotanghon na may upo. Kahit hindi masyado, ano man yan.
Oo, oh, maganda nga.
Hugasan pa rin natin yan mga karabas eh. Yung laman niya pag laga, hugasan pa rin yan.
Mga karabas, balatan na natin yung ano, upo. Huwag kang magdikit sa mga ano, abo ang antik.
Ay. Tek. <laughs>
Sit up ang kalana na. Laga natin, Ji.
Ayan na.
So, pa-display-display ang kayo, kainin ko kayo ay.
Ayan na.
Ikaw, anong oras ka nag-almusal ay? Alas sais ako nag-almusal sabay kay Tyron.
Ano yan po? Oh.
Dito, pong.
Ang tabiya.
Ano ba? Sama na.
Hmm, sama mo na rin yung ano, yung gatak-batak mo na yan.
Yokoy.
Papakin natin yan.
Ay, pinaluto ko yung suklay.
Hindi kasama suklay ah.
Hindi yan. Diyan kagat pagid.
Hmm.
Yun.
Yan o. Yan.
Diyos.
Na kailangan natin yung mga karabas dahil lahat ng basa.
Wala tayo <laughs> makuha ang panggatong dito.
Mga karabas, lipat natin ng ano to.
Gustuhan.
Parang nabasa yung ano natin kanina, yung ating butane.
Hmm.
Sobrang hina. Kaya nag-ano tayo ng uling.
Ring. Yun.
Double purpose yan guys, pang paano rin ng mga ano, mikmik.
Hmm.
Kami kaninang mikmik eh. Okay.
Ayos na.
Wala pa. Ano sa'yo mga karabas? Ang na natin.
Hmm.
Okay. Okay. Mhm, buyukoy.
Hmm, merienda.
Taba ng buyukoy oh.
Hmm. Yun. Ang ganda.
Oh.
Laki.
Ganda na naman.
Hindi ako matisado.
Sarap talaga tong kapis na to.
Wala lang isabi, no?
Laki-laki na laman.
Maliit lang. Uh, uy, init.
Meat.
Kaya na pong nakuha kanya na yun. Uh. <laughs> Yeah.
Puta sa ito. Init. Abo.
Ang magandang beauty natin yung galing kay ano dati, no, bye bye.
Hmm? Mga putik-putik yan guys, oh.
Wala, malinis na malinis.
Ha. Ito yung aming ano, main main dish talaga. Oh, crispy mess, oh. Oh.
Kabya.
Wala buhangin niya.
Wala.
Hmm?
Wala ang kabuha-buhangin.
Puti-puti.
Punuan lang ang shell niya, no?
Abo, ito ginawa na ginawa.
Ingatan mo.
Wala dito buhangin.
Wala rin talagang buhangin talaga.
Linis, linis.
Wala talaga.
Ay, kahit apat na piraso lang yan, ang lasa niya, no? Kung oh.
Hmm. Yan ang lasa na yan. Ako, buhangin.
Isang kalderong soup daw ang katapat yan eh.
Wala. Wala pa rin pong ano, kahoy na sandok.
Wala.
Yari na naman tayo.
Aro, cancellation ng klase, one P M.
Ang
Cancellation.
late sila.
Late man.
Kung kailan nasa school na. <laughs>
Napagod pa ang mga bata kanina eh.
Hmm.
Signal number one.
Hmm.
Ano man ang huli-huli man ka. Oh! Gastos ang baon na yan, ubos na.
<laughs>
Mirin.
Dapat kanina pa yun eh, nakatipid.
Namirinda na tayo lahat.
Oh, uy! <laughs> Hindi nahulog.
Balawan natin guys.
Para mawala yung ano, no?
Ma wala yung putik.
Lagay na natin ang bawang ah! Gawa tayo ng ano mga karabas. Soup. Para sa malamig na panahon. Iskabitsi dapat yan eh. Kaya lang umulan eh.
Hmm.
<laughs> Iskabitsi. Lagay natin ito mga karabas. Guys, dun sa nag-comment ng dapat kahoy, wala pa rin. <laughs> Bukas.
Baka bukas, deliver na bukas.
<laughs> Pong ah!
Ito nga.
Pong! Kahoy pong ah!
Hmm.
Tingin po.
Yun.
Lasa yan. Kung ako yan, tinadtad ko yung ano na yan po.
Hmm, hiwa-hiwa yung konti, no?
Oo. Hiwain ko yung kapis na yan po. Sarap yan. Ah, yung malaki po. Hiwain mo para pag dito sinaldo, pag sandok niya, kanya lahat yan.
Hmm.
Lugi tayo. Oo, iba.
Pinaghati-hati ni Papa P, ah.
Mm.
Paiwan na rin.
Para kasya, kasya, kasya sa atin lahat.
Yung malalaki na pong.
Ah, dami, di ba?
Mm-hmm.
Galing no?
Yan.
Pwede pala yan po. Okay, ayan po.
Ayos, ang dami ah.
Mga karabas, ilagay na natin tong samot-saring seafood.
Sarap sana to guys kung may kamatis. Masim-masim. Sarap. Wala eh. Wala daw bunga yung kamatis pa ni ano. Wala pa bunga pong no?
Hello pa.
Wala na siya, wala. Wala masabi.
<laughs> Hello. Hello pa.
Hello pa.
Ilan pa lang yan?
Mga karabas, ilagay na natin tong pupo.
Konti lang ha.
Ang hinarbis ni Pongloy. Nipis yan maya. Bango. Sana di tayo abutan ng ulan.
Hindi tayo abutan.
<laughs> Umambo.
Ilang oras na tayong binabanatan ng ulan.
Umaambo na naman eh. Tuyo-tuyo na konti ay.
Kain na yung dagat, titirahan na lang natin.
Hmm, iwan na namin doon. Kunin nyo na lang doon.
Eh, si Igay eh, bago pa lang kumuha ng pamain. <laughs> Eh tayo, mo, ang, ang mata natin eh, talagang mamatay na sa gutom eh. Siya kumukuha pa ng pamain. Tsak, kumain na yun eh.
Nag-ayos pa ng bangka.
Nag-ayos na, tir tirahan na lang natin. Yun yung pinaka-practical na pamamaraan. Hindi man magtatampo sa atin yung mga yun. Binayo na tayo ng bagyo dito ng ano.
Oo, madami naman to eh.
Eh, sila ba? Papunta pa lang. Ay kakain daw sila. Wala pa naman.
Tutim dagat og. Kuha ko kayo dito ng ano eh. Oo.
<laughs>
<laughs>
Kayo, pag nakahuli kami lapu-lapo, kayo pa ang lakas magkain.
Ayun.
<laughs>
Yan.
Kuha ko pa kayo may ng umang.
Ayan dyan kasi yung mga team dagat. Mga karabas. Mm, pong, dali. Bawa pong.
Isa pa?
Mm, dami pa yan, oh. Ito, pag lumaki yan, wala na yan.
Mm.
Sip-sip lahat.
Busin pati yung patulan. Sipin niya.
Sip-sip lahat yan. Pati yung kapis na limang piraso na yan. <laughs> Sip-sip lahat yan. Mm, dito pong.
Diretso na. Rekta na.
I-on drugs na pong.
Rekta, rekta.
On drugs. Yeah. Sige pong, huwag matakot. Tatlo pa. Kuha pa pong.
Sa papang.
Bitawa siya, hindi ah.
<laughs>
Wala
Lagyan mo,
Oo na.
pa.
lagyan mo.
Wala pa kasama. <laughs> Lagi na biro ka lagi pong ah.
Higo.
Ay, ang ano na yan, oh, ang higupan ng satong sutanghon, wala tayong masabaw dyan.
May sotanghon pa yung pong.
Mag uh, ano naman ito mga karabas pag kumulo to.
Magkikipis na.
Kikipis.
Sige pong, lagay mo pong.
Oh, sige.
Sige, yan.
Oh, isa pa.
Isa pa.
Sakto yan.
Medyo punuin mo konti. Hindi na kaya sila.
Siguro yan.
Mukhang aabot ah.
Sakto yan eh.
Gutom na pa naman ako.
Sige, sige.
Kain ako doon kila, no?
Gutom man sila.
Kakana pa lang sila ng kitang.
Three days na sila igay dito. <laughs>
Hanggat hindi nakakahuli.
Iyan.
Sayang kanina no, may gasiab-siab doon na ano ko na umanga na nila yon.
Diba? Sabi ko kanina may lagabok doon kanina oh.
Mm. Nadaan na natin eh. Pahap yun.
Mamaya pa to, hindi na maglasa to. Green chili. Three hours later.
Yun.
Ito, wala pa. Wala pa yan. Tigas-tigas pa yan, napagkakulo.
Kapit na. Wala natin mga karabas.
Yan.
Tikim ka na rin, Pong. <laughs> Si Pong, timan, tingin ni Pong Lloyd, oh.
Ang daming gutom din niya. <laughs>
<laughs>
Ito, wala pa man lang ha.
Oo, Pong, oh, do.
Magapunta pa kami mga karabas doon sa ano, team dagat, nagkakana sila dyan ng ano eh.
Oh, Pong. <laughs>
Upo ah. Oh, may upo ay.
May upo. Ay, mabawas, mabawasan yan.
Ay.
May upo, sino ibibigay?
Ah. Ito na lang. Ayun. Ito.
Yeah, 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 yeah.
Ay, ay.
Ang lamig eh.
Yung mga wala mo.
Reklamo siya ay may upo.
Sabi niya, upo kailangan ko eh.
Kawawa naman ni Pongloy. Mga karabas, check natin.
Okay na.
Ayos na yan. Malambot na rin kanina eh.
Ilagay natin guys yung pampalasa talaga ni Pongloy.
Yun.
Hindi rin talaga pwede na wala yan eh.
Sotang ho. Tatlo lang muna siguro po.
Hmm, dami tayo oh.
Apat na.
Hmm.
Mm. Yun.
Yan.
Yan pa lang, solve na yan eh.
Ay, sakto to dito. Ay, lambot to dito.
Ginabagsak lang yan, ayos na yan.
Mm.
Di ba nga sa mga cup noodles, labag lang yan, ayos na, hot water lang yan, ayos na yan.
Hot water lang. Uh, hot water.
Di siya tulad ng sopas na uh, pasta na, at saka yung pasta ng spaghetti, maano yun? Tigas yun. Parang miswa siya.
Mm.
Five, five minutes mga karabas.
Lambot agad oh.
Sipat tayo dun sa area kung nasaan yung team dagat.
Mm.
Pakainin natin. Magpapiding tayo.
Nag-aabang na sila ron eh.
<laughs> Ay kung wala kita talaga, wala sila kainin doon.
Panay ang galit ni Igay, na sana ba kayo? Gutom na kami.
Wala silang kakainin.
Panay ang P M ni Igay eh.
Woo!
Ah. Mm.
Habang nagbiyahe tayo dito pong mag-ano to. Maluluto na to. Lulutuin ang sarili niya pa yan eh. Hindi pa
I-chicks, i-chicks mo nga pong, i-chicks mo.
Ayos na?
Oo, oh, ayos na.
Ah?
Ayos na.
Pwede na?
Sarap niya.
Kahit ano lang ngayon, masarap. Kahit kanin lang ngayon, kakainin ko.
Tara nga eh.
Sarap.
Di pa na kayo, di pa?
Di pa?
Di pa.
Nakasit up naman na doon eh. Doon yung ano eh.
Ah.
Doon yung papagsan niya eh.
Oo.
Tara, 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 tara.
May inumin na doon ah. May inumin? May inumin din kaya? Ayan.
Maniknik doon? Wala.
Meron, maniknik.
Dami din.
Pauso kami.
Dati tayo oh.
Ayun, ganda. Ganda lugar.
Dito.
Mm-hmm.
Gutom na si Raymond.
Asan si Raymond?
Kain daw kay Kaigay.
Pasensya na kayo ha, medyo luto. Ano lang to, ilada.
Yan.
Kauna na!
Sige, kaya na. Woo! Kain tayo.
Oh, niknik man.
Di ba nagsinabitan pa mo?
Makikain tayo.
Kanina pa ako?
Kalit sa'yo ni Pungloy, kala mo lang.
Oo siya, ano gintistingan nyo kanina?
Na, tinisting mo pala eh.
<laughs> Oh, may reklamo ka?
Ay, loko ka talaga.
Sarap. Sarap ay no, sabaw pa lang, panalo na eh. Ilap-ilap ng lumpia.
Biglang ulan ah. Dito kayo na?
Diyan din rin kami niyon.
Diyan.
Tago.
Try natin to.
Tago din kami sa bangka. Ah.
Uh, grabe higop ni Raymond. Parang busog talaga mo ah.
Ano kasi ang, ang kinain nila doon yung pinirito baga. <laughs> Sabaw.
Dumamon, ano wala mon?
Init.
Ay di kung ano ang gimpos ni J A, yun yun eh. Buhay ko man kanya na.
Ano ba?
Pretong bangus.
Hindi.
With ginesang mango.
Stock yun.
Ginesang munggo. Pretong bangus. Ay, yun.
Yung sabihin pala pre, hindi pala ano yan ba?
Hindi pa.
Ano, ano ulam ngayon?
Ano, yung sang, ano yung dulyasan ba, Mon?
Kaya pala may gat may mantika ang labi ni Rimo ngayon eh.
Sabi ni G I, saing tuloy ako bago. Saing tuloy ako uli ay. Kain ng mga bata galing sa eskwela yun sana ay. Saing tuloy ako uli ay.
Tapos, tapos na yon. <laughs> Tapos na, tapos na kain.
Lakas-lakas magbira ni Richmond. Hingi ako sa kapitbahay ay. Sabi ng kanin.
Abo!
Grabe naman itong mga needs na to ah.
Wala. Hindi mo kanig-nig-nig.
Wala man yan. Wala yan. <laughs> Basta makakain lang. Hmm. Tingnan natin to.
Sarap ah.
Uy, taba.
Hindi pala naka yung camera natin, Bags.
<laughs>
Doon.
Tubig kainit.
Sa inyo magmoto, magamoto si Daddy Day, may dagat eh.
Ay,
Kung liit pa kasi Bags, wala na ako, wala na makuha.
hindi na lumuto ngayon sila, bagsat sila kung
Mamaya sama rin kayo sa amin sa kainan.
Wala na makuha eh.
Ha?
Malabanos naman.
Hindi.
Malabanos.
Iba ang kainan na, iba ang kainan namin. Ano yun? Ano nga yung ang kainan natin, men? Octopus.
Hindi.
Aba.
Hindi.
Vlog ni Dada yun. <laughs>
Oh.
Woo! Sarap.
Pinalimutan pala ako.
Mm.
Um, meron pala akong sa inyo pasalubong.
Ba? Ay, oo.
Yung sana pa ulam namin sa inyo. <laughs> Tag-isa lang. Tag-isa lang. Hindi.
Sihi, sihi.
Sige.
Ang sarap yan.
Baplan.
Ano naman yung delivery yan eh.
Lahat ng makita na kaya kinakain niya eh.
Kawa ang bata na yan, ah. Yung ano, yung bunga baga ng ano yan, sarap rin daw to eh. Oo, kainin yan. Bunga ng piyape baga.
Bunga ng piyape.
Yung bunga ng piyape na bilog-bilaw.
<laughs> Yung magtripa niya.
Umang, nag-umang. Ay, nag-ihaw.
Yung umang galakad-lakad, kawawa ay. Kain siya eh.
Pauna. Dali din.
Hmm.
Apro aphrodisiac daw yun. Bawal pa, boss. <laughs> Aphrodisiac naman yung boss.
Hindi, pwede na rin. Ba't, ba't yung isang kilala namin? Three months lang ang pagitan.
Abo, hindi kilala kita.
Kilala kami, two months lang.
<laughs> Ay, what matindi, mas matindi yung inyo.
Ah.
<laughs>
Yung sa inyo na ah. Yung sa inyo na. Mas, mas matindi yun.
Pwede na daw, pwede na daw, sabi ni ano. Ganun ang boses.
Sino kaya yun?
Oh, oh.
Daho!
Maka, makasama yun sila. Yung sinasabi namin, magkasama rin yun sila.
Ha?
<laughs> Magkasama rin yun.
Magkatropa pala.
Hmm.
Di yun ang daon malunggay. <laughs> Wala. Doon pa pang refill.
Yung isa, ay isa, hindi sa barangay nagbase eh.
Dalawa.
Sa akin, pinaubos na yung mga ano ah. Pagtumba na ang mga saba. <laughs> Mga ano no. Ibang batay ano. Pagtumba na ang mga saba.
Pag wala ng saba na natira.
Problema. Bintangan pa yung ano eh, no? Yung mga elemento na nagatumba ng saging eh.
<laughs> Gauga.
Bagsa mo, ginabintangan na doon. Ay kahilig-hilig daw manguha ng dahon saging.
Hmm.
Mm.
Di ba na kayo?
Yung pala, doon lang rin pala, no?
Hmm.
Lugit paminta.
Talagang doon lang rin pala ang katira.
Sabi, tuloy, sabi ni Bags, tuloy ika, pinagbibintangan ako, extra ko na.
Tahan ko na ah.
<laughs> Mixer din pala ni Bags.
Sayang, sayang din.
Tuhanin ko na.
Mm, sarap.
Hmm.
Wala ka tali ngayon po nga. Wala guma.
Kamot sa loob.
Busy. <laughs> Busy na eh, busy. Gutom na eh. Gutom na.
Walang kita baging dyan, Pon. Pong. Bagin.
Puti ng buhok ko ah.
Ang masama sa'yo po, kakunti-kunti na nga, nagapamuti na rin.
Ano?
<laughs> Gagaya na rin sa akin.
Ubos na yan, ubos.
<laughs> Nagaputi na rin.
Ano, puti na nga, oh.
Dahil ng buwan.
No, refill oh. Okay.
Dahil pa oh.
Pa doon.
Init.
Pag ito, pag ito ang gutom mo, kahit hilaw pa ang...
Parang kinulang kayo sa sili.
Di, si Remo la kanin oh.
Ay!
Init. Mon, kanin.
Naiya lang yan, naiya lang.
Hmm.
Nako.
Kain mon, kain.
Ano problema yun mo?
Kababad pa tayo tubig oh.
Tapos na rin man yung post ni G na yon bago to ilabas. Mga ilang araw yon, di na malata yon.
Kaon mo.
Hashtag, inubusan ng kanin ang aking anak. <laughs>
Oh, <laughs> hindi.
hindi, hindi rin makiramdam talaga eh, guy. <laughs> Sabi lang daw na, ah, ingay mo na, yung baga sa ilong na nga ginapalabas. Abo, yung dakma daw ka muna.
Gutom.
Gutom na, no?
Aray ko.
Sarap.
Whew, solve. Suga. Dito pa lang, busog ka na eh. Sutangon ko eh.
Sabi sutangon. Tayo, mag-Koreano muna tayo ngayon, ha?
Hirap lutuin yan.
Chinese. Mm-hmm.
Ilang oras ang luto to?
Tagal eh!
Kung alam mo lang pre kung paano niluto yan.
Yung binigay niya sa amin, tanungin mo, base sa binigay mo sa amin na butane, mga ilang oras?
Panoorin mo.
Dalawa.
Alam mo yan, Bags, ilan?
<laughs> Dalawa.
Eh, hindi ba yung ginamit natin sa ano?
Ah, ah, yun, eh, yun ang, yan ang gamitin nyo.
Ah.
Yun sabi ni Bugs eh.
Ay, testingan na rin yan. Ah, pwede.
Do, do parang paliko na ng posporo yung kanyang apoy. <laughs> Malakas pa siguro pa yung kandila.
Ay, nagpaliyab kami kahit na sobrang basa.
Bags, kaya pala nasamid-samid ka kanina. Sigurado pa na ang banggit sa'yo doon eh. Wala si Bags eh. <laughs>
Buti kung ganun lang, pagpatay ang kamera ay tindi talaga. <laughs> Pag nakakamera, wala.
Oh, maraming ano to, laman pag
Busog na ako. Mon!
Tulog na ako.
Ano, sabaw pa oh.
Mhm.
Woo! Oh, sawa rin pala niknik ko, nagalis na rin.
Wala man yan.
Umay na rin sa'yo.
Kamo.
Sabi nila, busog kayo, busog din kami.
Sarap.
Hmm.
Ah, sarap ng luto ni Harabe. Ito, meron pa.
Yan pa oh.
Oh, nagkahayaan pa mga Pinoy, oh.
Bilis ng babaw ko, guys.
Oo nga.
Ah.
<clears throat> Abutin kaya tayo?
Hindi, hindi, ano raw? Tulungan daw tayo ng Team Dagat eh, buhatin ng baka doon. <laughs>
Tulungan niyo kami.
Gutom uli! <laughs> Gutom uli.
Wala man yan saog. Masyado.
Wala nga yung baha eh.
Baha.
Ba? Wala, sure ka?
Baha.
Mugay ah. Hmm?
Oo nga. Kami lang mo saog niya.
Ganyan ka rin dati.
Kami, antay kami ng antay sa inyo dito. Wala pa yung mga tao eh.
Saan?
Oras na talaga.
Saan?
Hindi ka na kami dito kayo magkana. <laughs> Ito.
Tanungin mo,
Yung kabila oh.
Dito ang marami kasi po.
tanungin mo sila kung ano ang baramundi na nagalagapakan niya kanina.
Din din.
Diyan din.
Talaga pa dito.
May sibisiyab?
Legit mga.
Grabe.
Diyan din oh.
Na ano lang kami na atihan.
Diyan dito.
Mangagat din kayo. Mangagat o baramundi lang talaga.
Mamundi yon?
Baramunde.
Baramundi. Dito oh.
Gaputok.
Malakas.
Diyan din, dito, dito din kanina.
Atihan.
Papunta pa lang kami kanina, gasiapan dyan oh. Ang problema, konti yung pain namin. Ilang kawi lang? Ang hirap manguha ng banak. Ilang kawi lang? Kunti lang. Tap, tapos namatay na yung mga pamain ng iba.
Malalim, malalim kasi kanina.
Uh, ay, thank you Lord.
Ah!
Lambat kayo dyan pre, di ba pre dito madami?
Aray ko. Pakagat yan, madadali yan. Ang maganda sana ng tubig kung galing sa babaw, pagpahuli kami pamain, papalalim, tapos
Nakuha namin.
Yun oh.
palalim yung kana namin. Ganun sana. Kaso madaling araw man ang babaw.
Ayun na. Doon na papasok yung bags yung pag-camping nyo dito.
Ayun. <laughs>
<laughs> Hindi na nga naalala, kinapaalala mo pa eh.
Sarap, no? Pwede bags ah!
Kuha muna tayo damit.
Baon na meron.
Ayun ko rin, sama ang, nasama ang katawan ko, kinurong nga ako
Ano yan?
Bagay.
kanina.
Hirap yan.
Ano yan?
Abo, ang hirap namin nung kanina. Kami nyo. Mm, ayos, thank you.
Mm-hmm.